Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Mula Abu Dhabi, pupunta tayo ng Saudi Arabia sa buwan ng Ramadan para isagawa ang Umrah. At ayan na nga, inabutan na tayo ng iftar dito sa Dubai International Airport. At fast forward na po, nandito na tayo sa Jeddah International Airport at dito meron tayong free food. Yes, free food care of Jeddah International Airport para sa mga pilgrims na pupunta ng Makkah para mag-umrah. Ayan, iba't ibang klase ng pagkain ang makikita rito, mga pandesal at mga Arabic and Indian dishes na pwede mong pagpilian. Lahat niyan ay libre. At mula Jeddah Airport kami ay nagtungo na sa Haramain Train Station at aming nasuot na ang aming ihram na kung saan ready na kami para isagawa ang Umrah, inshallah ta'ala. At pagkatapos nito, nandito na kami sa Makkah Haramain Train Station. Talagang napakabilis lang ng travel. Akalain mo from Jeddah to Makkah, fifteen minutes lang ang aabutin mo. Pagkarating namin sa sagradong syudad ng Makkah Al-Mukarramah, kami ay pumunta na sa Masjidil Haram upang simulan na ang aming Umrah. At dahil buwan nga ng Ramadan, i-expect mo talagang napakaraming tao ang makikita mo sa Masjidil Haram. Napakaraming hujjaj at aakalain mong parang nasa Hajj season ka lang. At sa mga puntong ito, aming isinasagawa na ang tawaf o ang pitong beses na pag-iikot sa Kaaba dito sa Masjidil Haram. Siksikan at di talaga mahulugan ng karayom ang Masjidil Haram dahil libo-libo o minsan umaabot pa raw ng milyong katao ang gumagawa ng Umrah sa buwan ng Ramadan. Masya Allah. Tunay ngang napakalaking sakripisyo ang ibinibigay mo pag ang Umrah ay isinagawa mo sa buwan ng Ramadan dahil kaakibat mo ang pagod, puyat, uhaw at pagkagutom. At sa mga puntong ito, aming isinasagawa na ang sa'i. Ito ay ang pabalik-balik na paglalakad ng pitong beses sa bundok ng Safa at Marwa. Ang pagtakbo sa pagitan ng bundok ng Safa at Marwa ay isang komemorasyon sa isinagawa ni Hajar alayhi salam sa paghahanap ng tubig sa nauuhaw niyang anak na si Ismail alayhi salam. Ito ay inspirasyon sa bawat Muslim na kahit anuman ang pagsubok na dumating, dapat tayo magtiwala sa Allah subhanahu wa ta'ala. Mapapansin ang berdeng linya dito sa site na kung saan ang mga hujjaj ay kailangang tumakbo. Ito ay ang pagsasadula sa desperasyon ni Hajar alayhi salam sa paghahanap ng tubig para sa kanyang anak na si Ismail alayhi salam. At sa puntong ito, aming ine-enjoy ang napakamanghang tanawin na aming nakikita, ang tanawin ng Kaaba na kung saan ito ay napapalibutan ng napakaraming hujjaj na gumagawa ng Umrah sa buwan ng Ramadan.
Masya Allah, aming tinatanaw na lang ang napakamanghang tanawin na aming nakikita at pasasalamat sa Allah Ta'ala na naisagawa namin ang Umrah sa buwan ng Ramadan. Naway bigyan tayo ng rizki at ng lakas ng Allah Ta'ala na maisagawa ang Umrah. Hanggang dito na lang, masalama.